Ito puro talaba. Putik. Yan yung kasama ko guys. Ang si Escobar, si Jay. Ayan. So sakay kami ng bangka. <laughs> Kaway-kaway naman dyan. Ayan, shout out sa ating mga viewers dyan. Yan yung gango. Yan.
Pinintang na.
Ayan yung gango nila guys.
Gani. Di ako mag-video nga ano. Yung pat.
Yan. Yan. So ayan yung gango guys.
Ah, mababaw lang pala.
Mababaw lang ngayon pag
So, ito ka mo dito na.
So tawagan mo lang ka.
Ito, asa.
Pag-asa.
Ito.
<laughs> So ayan.
Tawag lang na naman ko mo.
Oh, so ayan guys, mababaw lang, high, low tide.
Garangan. <laughs> Kapit garangan.
So ayan guys.
Garangan no, garangan. Oh.
Naghuli sila ng ano. Huli ng nag-ano ng gango, ayan. So ganyan yung maghuli ng isda sa amin. So mamaya yan, makikita kong mga
Paliwanag mo kung aman isda iyay, kadapo matasan sa mga kahoy. Tapos ginapalibutan mo. Parang ginaano mo ba?
oh, so ayan guys, yung paggawa ng gango na yan guys, yung ano, yung mga sanga-sanga ng mga puno yan.
Ah, gamakan gali rin sandal na. Ah, ganyan pala yan.
Tapos nilalagay diyan sa gitna, and then yung pinapaikutan sila ng yung mga ito, usok ng mga kawayan para hindi sila no, para diyan na tumira yung mga isda.
Ay.
After 1 month yan, after 1 month yan, ano nila. So titingnan na nila yan kung mamaya. So one month na to, no, okay no?
Basta man kinakabaroto atong gapamunit nida.
3 weeks na daw to, 3 weeks.
Lang bilog ya kaya.
So ayan, malalaman natin yan mamaya kung meron na isda.
Tong to. Tama nanda. Tama nanda ginabuod man to. Gani. 5 kilo.
So baka may mga ano dito. Baka may pating or baby shark.
Galabo ako.
Takot. Ipin.
Iba ka na. Hindi, ganda na. Basta mag-angat dahil lambat. Diya kasto tong ano bo. Diya kasto nga bo.
Laki pala yung kangat. Ito guys. Laki ng huli namin oh. Ayan. Oh, oh. Oh. <clears throat> Ingat lang tayo dyan kasi mga isda dito kasi sa loob nangangagat.
Yung mahirap.
May kantiya ho. Ayan. Ilang minutan boy? May mga gat. So first time ko din mag ano. Bigla punta ka to no. So focus mo ka gari ko kamat. Ayan.
Roto.
Subsob natin.
Una to, buli agad di na nang.
Nahon tara buli. Huwag na mo ito ko. Oh.
Ambi ron, ambi ron, ambi ron.
Ito ko.
Ayaw.
Oh. Natumba ka, boy.
Ay,
hindi, hindi. Ay, tiyan. Maigo ko. Taas ko nga. Okay, save na. Hindi kami ng ano, oh. Wala pa yan.
Wala pa yan. Wala pa yan. Basiran mo lang man.
<laughs>
Oo.
Ingat tayo kasi masakit matusok to, guys. Yan. So, ayan.
Ano ba, kilo na to, no?
Kilo to, guys, sa amin, kilo. So, ayan, ilalagay namin dito.
Ayan, guys.
Ay, isa na. Dabot ko ron. Ayan,
Ano lang,
check pa na pa, iya, sa manabaw gid.
Check ko lang ra, basi kung
High tide na, guys, medyo malalim na dito sa amin, hanggang liig ko na yung tubig. So ayan, titingnan natin kung ano yung huli, guys. Ayan. So ayan, nakasipa na.
Okay, guys.
Guys.
Danggit, danggit.
Danggit, ayan. Oh.
Danggit pa rin.
So ayan. Wala na.
Oh, danggit pa rin.
Yun.
Uy, pero, oo, bahuli.
Oh, ito ah.
Ano?
Aron.
Nasunggab ya, no?
Ikaw, nagsunggab ya kakon.
Nasunggab ya kamo, no?
Oh, yan na, guys. Ayun.
Mangrove pa rin.
Ayun. Uy.
Sige, wagid.
Kaam na kun imo tagay sikir, guys. Nano ka ako, no? <laughs> Pistit, ah. So, ayan guys, dito na kami. Dito na kami sa ano. Ayan, i-check na. Yun, dami, guys. Namin yan, guys, kung may huli kami dyan. Ayan. So, meron kaming huli. Hindi na masiro, may pang-ulam na, guys.
Mangrove.
Yun, may pang-ulam na kami.
Kaya siguro tumunok ako, no?
Ay, may rupo. Delikado yan. Masakit yan.
Kita.
Yung danggit, oh.
Danggit.
Yun, danggit, guys.
Hindi mabongo to.
Yun. Yun, may snapper, guys. Yun.
Ito.
Yun, may
Ito, balde, buit balde.
So, linisan lang. Yun, lilinisan lang yung mangrove.
Balikan ta.
Ay, ano ba? Ay, kanugon dun. Sige, yun, agad. Ano?
Saan? Saan na? Ay, Col. May pangamay, oh. Col. Col. Pangamay. Pangamay.
Ay, ilong.
<laughs> Ganto gas, oh, ganto gas, oh. Dak, shout out, Dak.
Oo, ini do. Yan.
Ay, ayun, inid.
Lapu-lapu.
Yun, may lapu-lapu, guys, maliit.
Ano to?
Maliit na lapu-lapu.
Lapu-lapu.
So, alagaan namin yan. Yan. Sa mga lapu-lapu, yan. So, wala na. Yan. Shout out, Ken. <laughs> Ano, may alimango. <laughs> Oo, oo, sige, ano. Ay, sugod sing dungga. Para patingin, pare, yung huli. Yan, baka yun. Merong ano, guys, oh. Yun, so, merong snapper. Yan, danggit, sari-sari. So, libre na din, guys, yung pang-ulam, hindi rin masiro, no? <laughs> So, ayan. Yan yung huli namin sa gango. Yan.